Kahit anong gawin mong mabuti, kahit anong bait mo, kahit anong gawin mo, mabuti man o masama, meron at meron talagang makakahanap ng something maipupuna. Meron talagang someone na makakakita ng masama o hahanapan ka ng mali kahit anong gawin mo. At ginagawa nila yun, ganun sila, yung pag-uugali nila, hindi dahil masama ka o hindi dahil totoong may ginawa kang mali, kung hindi dahil may something wrong sa kanila. Dahil puno sila ng negative energy. Dahil hindi sila masaya sa buhay nila. Dahil sila mismo, hindi sila mabuting tao. Kaya prino-project nila sa'yo na akala nila ikaw ay katulad nila na masama. Kasi sila, ganyan sila. Pag gumagawa sila ng mabuti dahil meron silang intensyon na hindi puro, hindi from the heart or hindi siya, yun nga, hindi pure intention. Don't take it as if it's an attack towards you. Instead, it's just a reflection of their darkness. And ikaw na puno ng liwanag, huwag kang magpa-apekto sa dilim nila.